Inutusan naman ni Pangulong Marcos Junior ang PDEA na pagbutihin pa ang kampanya kontra droga. Bukod sa pagpapaigting ng mga operasyon upang puksain ang illegal drugs sa bansa, magsasagawa rin ng pagbabalanse ng rehabilitation and reintegration efforts para sa drug offenders. Pinaalalahanan din ng Pangulo ang mga operatiba ng PDEA na iwasan ang karahasan sa pagsugpo sa illegal drugs. Hangga't kaya ay panatilihing makatao ang pinag-igting na kampanya kontra droga. Nais din ng Pangulo na lalo pang tutukan ang pagbuwag sa malalaking sindikato at tiyakin ang tamang pag-iimbak at pag-dispose sa mga kontrabando nang naaayon sa batas. Kaya kaninang umaga lang ay ipinag-utos ng Pangulo na ang pagsunog ng one thousand three hundred four kilos na shabu packs na na-recover na palutang-lutang sa karagatan ng Zambales, Pangasinan, Ilocos Norte, Ilocos Sur at Cagayan. Tinatayang nasa higit eight point eight billion pesos ang street value ng na-recover na mga kontrabando. Nakasalang din na sunugin ang two hundred twenty-six kilos na assorted drugs na may halagang six hundred nine million pesos mula sa iba't ibang operasyon.